Good morning! Maghikay na pud ta sa atong pamahaw. For today's video, guys, inito na to ato ang kalaha, guys. Diara ato nang ginit aron nga malundan na nato og oil. Pag init na, lundan sa oil. Mao ni atong itlog dara, agoy gibatil. Lami kay ni siya, guys. Nindot kayo ni sa mga alang nato nga mga pobre. Iwan ko lang sa mga dato diha. Oy, gamay na kog oil. Wala na tay kapalit. Magpalit na pud ta ani kung makakwarta ta. Okay, ibubo na nato tong oil aron nga dali siya mo init. Pag init na, okay, mao na lang nabilin nga oil. Pag init na, ito na to be. Agoy, tuara init na gid ay init pa sa imong gugma. Tuara, okay. Ibutang na nato ang atong eggs. Okay, dara gibutang na. Ato na ni. Okay, hugasan nato ning gamay natong yahong nga mo'y atong butangan sa atong niluto. Okay, human na. Human na tog hugas. Ay, nako, pobre ta. Oh, luto na. Dali ra kaayo. Atong balihon, ops, murag nabungkag. Paitan ning di ta kabalo moluto og itlog, mabungkag gyud siya. Di ara, murag naluto na, ato nang gibutang sa atong sudlanan nga gamay. Okay, okay. Ah, wow, yummy. Amoy, amoy eggs. Amoy itlog de. <laughs> Di ara. Okay, hugasan nato gamay para ang masunod magamit na. Okay.
Good morning mga unta guys.
Ara guys, namahaw na ta.
Naluto naman na tong kuan.
O kinsa tong wala pa kapamahaw diha og sayo, wala mamahaw na ta.
Luto na tong kan an, kanon, naluto na pud atong sudan.
Shout out diay sa mga naglantaw sa akong video.
Ara among sudan guys.
Thank you kayo sa inyong mga subscribe, follow, sharing.
Itlog with uh, kamatis.
Salamat. Sana okay, dara akong itlog, akong ipakita ninyo.
Napoy hinata guys.
O napagyo ang hinatag.
Luoy gid. Guys, mga na ta.
Hinatag yung taon ni itlog yapon with sardines.
Magsugod na ta kaon guys.
Okay. Ah, ah, bye-bye. Patapos na nga tong video. Um, yummy.
Mm. Sarap.